Mga karot na lumaki sa farm.
Mga karot na lumaki sa farm. Ako si Carrot na Blue.
Carrot na yellow.
Carrot na black. And we are the Carrot Squad.
And we are the Carrot Squad. So ngayon guys, ang lalaro namin is ano, Untitled Attack on Titan kasi dapat yung totoong Attack on Titan nilalaro namin eh hindi kaya ng cellphone ni Carrot na Black. Ito siya. So ako si Carrot na Blue bilang Mikasa Ackerman guys.
And guys, mapapansin niyo iba yung user ko. Ayaw kasi gumawa ng account yung ginagamit ko panlaro, yung ex-Christine.
Yes. Down.
Kaya ito na lang ginawa ko. Alt account ko lang to guys. I-recovery ko na lang yung account ko na yan.
Kung nalaman nyo guys yung password ng kami nga ako. Basta.
Sabi ko password mo.
Alam mo yung password niya eh.
<laughs> Oh. Sabi ko pa password mo. Magkapara ko lang ng user.
Iba na, iba na yung password ko. Hoy!
Tagal mo na umalis.
Hoy!
Huwag kayo pumasok. Huwag kayo sama dyan.
Pero mas ka! Katay, mas ka dyan! Lumayo ka pa! Layo, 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 layo!
Ano yung dala ko, dala ko doon.
Hoy! Magkano pera ko?
One million.
Ito guys.
Ano? Ano?
Isasama.
Nagsi mga simple na pasulyap, sulyap, mapapansin.
Mission tayo. Hindi ako na liberyo. Magbababa ko screen ako.
Rescue ah! Okay lang yan eh, kahit dalawang beses yan, di ba?
Nahirapan doon ako nahirapan eh. Hindi ko alam kung ano gagawin ko doon.
Waves yun eh.
Babaril ka to. Yung babaril.
Tsaka ano, tayo dito, ang dami, ang dami mong kakalabanin.
Buwan buwing.
Tsaka ang sikip pa dun.
Hmm. Babae.
Mm.
Kung doon mga Titans.
So guys, matagal na namin ito nilalaro. Kahit nung hindi pa kami nag-vlog, nilalaro na namin.
So guys, ako talaga naglaro nito. Nirecommend ko lang kay Carrot na Blue. And nagustuhan niya. Nirecommend namin kay Carrot na Yellow. And nagustuhan din niya.
Kahit na yellow.
So ngayon, bumagsak para parang kaming adik dito.
Sino?
Yan na.
Yes, yes. So I think hindi na namin isasali si Card na Pink sa mga vlogs.
Di, sali daw siya. Sabi ko siya eh.
Parang ba magkaaway kayo?
Pati kami. Yun na.
Wala na, uh, maybe like, the
Waiting na lang kay Carrot na Pink.
Gusto na ako lang.
third vlog. At antayin pa namin, antayin ko pa si Card na Black.
Papatay ako.
Yan guys, malak malakas yung sword ni Card na Black.
Matay ako dito guys ah.
Ay, siya, si Card na Black ay bilang Eren Yeager. Ako bilang Mikasa Ackerman at si Card na Yellow bilang Armin Arlert. Ar Alert?
Alert.
Alert.
Alert. Okay, tara na.
Okay.
Hindi na ako kalbo.
So ano pala guys, mythic nga pala yung ano ko dito.
Hindi, Mythic Ghost Hunter.
Ano ba sa'yo Card na Yellow? Hindi mo alam.
Thunder Spear.
Thunderspear?
Hindi mas ako dito eh. Bro, bro.
Let's see mga nasa. So kung sino
Guys, sabi na gagawa namin challenge sa Facebook. Ano lang.
sino, sino, ang page natin?
Ay, follow na lang kami guys sa page.
Ng Carrot Squad.
Uh,
I'm an expert sa laro. Ay, ay, ay,
Ano
hoping guys na mag-follow kayo kasi sobrang tagal namin naglaro, hindi nakapaglaro. Sana naalala niyo pa rin.
oh my God, I deserve you!
Kalbo.
Amang tao, nagnakaw ka buko, nagnakaw ko, kalkalo ko.
Ano kayo? Kalbo.
Wala, wala pa akong save. Ah, yung star pill ko.
Really? Kasi ako dito dito. Hindi ako kasi nahabol ako, hindi ako kalbo. Dito dito.
Wala akong blade.
Hell na.
So guys, recommend din namin sa inyo to. Kung, kasi, okay, bye-bye!
So guys, so guys, kung gusto niyo kami makalaro dito,
Kaya si Bien.
kung gusto niyo kami makalaro dito guys, mag-post na kami sa YouTube channel namin. Mag maglalaro kami sa YouTube channel guys kung kaya kami maglaro nito para maka-join kayo.
Yes.
And guys, kung ano pala yung user na nakita nyo namin, yung nakita nyo sa pangalan namin, kayo lang i-search nyo.
By the way, sa akin guys is Crystal Saya one two three.
By the way, ang pangalan ko is Senron one seven three.
Eh, bakit? Hindi ba tayo lang
Oh.
Si Bien.
Kayo na mag-pull out sa camera.
Sino wala? Sino wala? Ano mo mga?
Kailangan ko muna ng gas.
Dito ba? Ito pala. Ano ba ito? No. Ano ko to?
Wala akong heal. May ano ba dito, gas?
Kaya ito, hanapin mo meron dyan.
Ano meron? Tapos na ako.
Ano meron dyan? Kumain ka muna, kumain ka muna.
Ay, kaya ba si Bien?
Dito ba yun? Hindi ko mahanap, guys.
Oh, meron na.
Hindi ko mahanap. Mauubos na yung gas ko.
Meron pa dito dito.
Ayun na.
Ano yun?
Nandiyan, ikutin mo to.
Transform?
Ikutin mo yan. Tama, tama ko yung ginawa.
Sa na. Yan. Yan, yan. Dala, matak na.
Tama, papalok ako ng baril.
Matak na.
No Titan spotted. Ayun na.
Yun na. Puto puto sa amin na.
Tara na. Sunod na natin ha.
Ang birthday ko na ano.
So guys, expert na ako dito. Ang bilis, ang bilis ko natuto dito guys, di ba?
Ako din, ako din guys.
Matak pa rin ako. Dandan.
Ako, medyo marami-rami na napapatay ko. So guys, ang pinaka ang pinakamaraming kills ko dito is thirty-nine.
Napapapatay ko dandan.
Ayun guys, four pizzas. Di ko natanda kung anong four pizza basta. Ang nalap ko talaga, four pizzas.
Ito na yun. Hindi na kanina ito. Sino yun? Mawala dito nga.
Parang na blue, magsabi ka dami. Nagkap ako!
Nagsabi na ako doon. Saan na?
Sa unang sa unahan dun. Ayun, nagligtas ako. Yun. Thanks na nagligtas. Okay naman tayo.
Ay, hindi ko sa kanila. Kanila.
So soon guys, baka bukas mag-panic kami.
Gusto na tayo mag-fan meet. Baka di pa nga nila alam. Pag ano na tayo. Ay guys.
Oh, sakali.
I'm so laggy.
Meow.
Nadapa kayo.
Isang pangalan pala namin gawin.
Ano yan? Chicken yan.
Ang pangalan namin gawin sa page is, ano?
Anong balat?
Chicken, banana.
Carrot Squad. Ganun pala yung profile namin.
Yes.
Search nyo lang.
Hindi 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 hindi
Ito muna ako, search ko. Tara, alam na, no. Kaya tagal na yung
Ano pa meron?
Ito lang. Ito lang energy ko.
Mag-edit ba ako?
Yan ang gas mo. Yan lamang gas. Yan may gas dyan.
Kailangan ko pa ng side dito, ano, may bit-bit kami gas.
Yan may gas. Yan ang gas.
Gusto mo mag-bit-bit kami ng gas, no?
Gusto mo, mag-commander gear ako. Mag-commander gear ako para merong gas. Oo nga. Okay mo lang, mag-commander gear.
Malapit na mag-no Titan.
Isa na lang.
Kaya na din.
Ito kasi yung naka-medic eh, di nang hihil. Tanong tanong kaya sino naka-medic gear eh.
Baka sabihin mo, hindi mo narinig, ah. Tapos, wala naka twenty-two kills ako, guys.
Oh.
Ako second, ako second na pinakamarami.
Hero lang ako eh.
Naka eleven lang ako.
Ako hero lang eh. Sa mga ano eh. Kanina.
Ang dami eh.
Kanina nga. Ang dami-dami. Ano? Yung yung isang papatayin na yung dumami bigla. Hanip na yan.
O tara, kabus na lang tayo.
Hmm?
Female.
Yeah. So guys, ang hardest dito is female and beast Titan.
Yung colossal, madali lang yun.
Madali lang. Cannons lang tsaka ano yung sa likod.
Sa batok.
Oh. Very.
Ito ng bato eh.
Hindi naman kita yung mukha mo.
Ay, di ba sabi niya mag-face
Sunod na yun. Anyway, subscriber. ten K subscriber.
twenty
O sige, pag nag-twenty K guys, mag-face level na kami.
Yeah.
Sana naman, napasin na tayo.
Guys, mag-subscribe na kayo kung gusto niyo makita mukha namin.
Yes.
Yung ibang squad nag-face reveal na eh.
Sila, sila squad.
Tara, dito tayo, wala pang nagpapalo.
Sila squad na gano'n na. Face reveal na. Ba?
Ano tsura?
Papa. Joke lang, joke lang guys.
Grabe ka.
Huwag kayo mag-bash. Huwag kayo mag-bash. Huwag kayo mag-bash.
Uy, ano ba yung Titan?
Female Titan naman talaga eh. Magtatambling ako.
Meow, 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 meow. Doon ako.
Tatanggap ko lang. Uy, gawin mo na pala sa YouTube ah.
Ako sa ko nagbaba.
No, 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 no. Nice.
twenty-nine pa lang pala ako dito.
Ano?
twenty-nine pa lang pala ako dito. twenty-nine ka lang pala.
No, inis, I'm Sky. Ayan guys, nakapag ako.
Bro, look at your skills up.
Ano yung Titan?
Ang galing! Five, five, five.
What?
Great, ano talaga siya guys. Tara na, dito tayo.
Gusto ko na mag-J I L guys.
Hindi yung pala ako. Pero hindi pala. Wait. Hindi pa pala pala.
So, yung kaklase ko guys, no, dati pa yun eh. Hindi pa kami nag-disband. Nagtanong siya kung pwede ba daw sumali sa mga Black Titan. Kaya, sabi ko, wala na be, paano ka mano, ano tatawagan kita habang nagpipigay? Very logical.
Kung ako ng dito. Bulagin kita. Ay, please, please. Hindi naman talaga sa kanya yan.
So, mamatay na ako.
Buti, bulagin siya.
Ako na selfie.
Effective yung ano ko, swimming. Bulagin yun. Kapatay ako ng Titan dito.
Vlog na? Hindi naman eh.
Binulog ko yan.
Hindi eh. Laro mo na. Kaya man. Mamamatay ka. Gagay, umakit ano ko. Sa baba na nag-alas spinning.
Eh, hindi nga, wait lang.
Ay, hindi mo kami. Alin, alin na.
Selfie ka. Ay!
Hindi, hindi kami. Dito kami. Ano yung sa may taas?
Dali niyo dito si Female. Dadalhin ko dito. Hoy, huwag niyo magtagulin. Dadalhin ko dito.
Umakit ka sa taas. Mag-self-heal ka nga. Mag-alihil ka. Heal mo kami. Kasi ang dami dami dito. Oh, heal mo na nga kami. Mamamatay na kami yun.
Come here.
Ay, lang kami sa
Yan, dinala ko dyan. Okay ba yan?
Ay, danger!
Okay ba yan? Ganun siya. Ang hirap ng female fight.
Ay, mas mag-alihil. Mamamatay na kami.
Kaya nga.
Mag-savage ka nga.
Wala pa akong sabi.
Namatay nga ako. Mag-self-heal, mag-self-heal ka.
Please!
Maano ko dun, oh. Di ba sa may bandang dulo? Kabal sa mga titan.
Ay, mamamatay na ako, God!
Shit, ako dinadali. Dahil mo siya dito. Lang heaven ko.
Ay, mamamatay ako dito. Okay, konti-konti na lang mamamatay na ako.
Naka-self-heal.
Wala na.
Bakit sabi mga tataas? Hindi mo mag... Makabot ka dyan, ha?
Hindi yan.
Ah! Huwag kayo mag-self-heal. Wish me luck, sana di ako mamatay. Di ako, hindi ka kasi. Hindi ako sa may taas. Gagawin ko. Yan ako spinning ko. Hindi, ano, ano naman siya ako. Ayaw ako, abot ka niyan.
Okay, kung mag-ano sa savage ko ah. Kasi hindi ko alam paano. Alam ko mag-savage, hindi ko alam ano gagawin. Help, help, help.
No, balik doon! Ano ba dito? Wala mo nangyari, bahala na. Patay ako. Ayaw mo yan.
Ano ko mo? So guys, si Card Block mag... I'm waiting!
So guys, ako nag-control ng kay Carrot na blue.
Ah, sa membra.
Yan, patay na siya. Yeah.
Tayo.
Oo. And guys, nakita nyo ba yung nakikita ko? Napakadami nila. And yung guys, gumagapang na yung mataas yung tumalon.
Love mo sila.
Guys, wish me luck, sana mamatay.
Mamatay ka. Swerte tayo tayo. thirty-five titans lang.
Eh, shit, this one eh.
Uy, ayan, pinipigilan. May ka doon! Lagi ka ba lalapit sa female, ha?
Hindi, hindi. Na-attract ko sila sa akin. Hindi ko na sila guys lumapit sa akin. Guys, sana gumana yung, sana gumana yung savage ko.
Ang sabi ko, sabi ko, laro eh.
Ay, guys, sana sabi sana gumana yung savage ko. Pag ginamit ko.
Wala ko
Guys, it's hard to control.
Si Mimi lang, love, Mimi na din.
Ang dami pa pala.
Era, F, Noah, B, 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 Ini. Era.
Baka naman kami.
Hold.
Ginaganon eh. Ginaganon. Ginaganon.
So yun guys, ang tahimik ako. Seryoso kasi ako naglalaro. Kaya tahimik ako guys. Ganun talaga kapag seryoso, tahimik talaga.
Umiiyak! Umiiyak!
So yun guys, ang savage ni Carrot na Blue is helpful guys pag pagka-crowded. So yun guys, four left.
Ito
Parang dito, ang hirap. And guys, panalo na kami. And guys, na napanalo namin guys yung laro. Yan. Uy. Ay. And guys, panalo kami.
Yeah!
Yeah.
Kung nakapili ko, na tayo.
Mission tayo ulit.
Okay, tara na mission na.
Guys, ano, ito yung sabi ng si J B M.
Wag nyo yun, pabigyan kita lang tayo.
Oo.
Parang na blue?
Ito magiging carrot na brown.
Oh, kasi ayun tayo, drive purple.
Okay, antayin ko na kayo sa mission.
Red.
I'm, I'm here already. Dali, dali, outside wall na!
Andito na, andito na. Ah! Patayo na!
Ay, outside wall, dali, go!
Dali! Dali mo, bagal mo, bagal mo, tumakbo ka!
O A.
Ano to, Mister Asim?
Ta yan.
Ano yan? Ano nga?
Wala nga yan.
Meron eh.
Spook.
Meron eh.
So, pati yung laban yung ano.
Dali ka dito kay ate, dito ate, ate. Dito ate.
Ay, love, love din ni, ni Ate Pupay.
Nakakagigil nga. Epal! Epal!
Hinay na! Tagil na to.
Easy lang, marami ka.
Ha ha ha, ito skills.
Tara, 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 tara.
Nakapag-load ka? Thank you very, very much. Pag kami kunat ba? Naman.
I hate that guy.
Kasi na guys, kami dalawa lang ni Carrot Black naglalaro na kami.
Tapos, lang namin sa kulat balok ngayon dahil ang gamit ay gumalit ng savage ni Carrot na Blue.
Yes. Wala mo napapatay dito sa may papunta.
Hindi.
Uy, grabe!
Di ba ito login? Really? Really? Oh, dito dito. Zoom tayo. Zoom tayo. Suwabe ko na para dito guys. Barley mo siya. Ay, napatay. Karma.
Nakapag-savage na.
Hmm. Blind ako.
Yan guys, ganun lang kadali. Pa, ang, ano ba? Guys, kung gusto niyo, kung gusto niyo matuto nito, comment down below kung gusto niyo matuto nito. Mag-join kayo sa akin, tuturuan ko kayo. Kaya pwede din si Carlton Black ang magtuturo sa inyo. Pumili kayo kung sino tuturo sa inyo. Si Carlton na Yellow ba? Si Carlton ba? O si Carlton Black? Ay, buto eh. Oh, thank you na lang doon. Nasa pagkita sa akin.
Kung gusto magtuturo sa akin, search na yung user ko, Shenron one seventy.
Yes. So yan guys, ano, madali lang naman ito laruin. Ang problema lang, kung hindi ka like, yung mga sa mga ganitong laro.
Malaki!
Oh,
Malaki! Malaki gas!
Nagdas ka.
Malaki gas! Jump, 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 jump,
sing, saan ba?
Save mo nga yan si ano.
I'm jumping us. Yum, yum, yum. Eh, parang energy.
Saan, saan ka ba?
Nakikita ko!
Carrot na yellow, saan ka ba?
Ako! Sa bahay ko!
Saan?
No!
Saan?
So dami! Di ba nakita ko na siya? Ako na bala sa kanya.
Can I help you?
Kung ako nakikita kasi si Yemi ka.
Punta na ako dyan.
I love you. No, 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 no.
Killing some.
Punta ka dito sa ulo.
Kailangan ko ng gas. Mauubos ko agad. Oh, I need to kill this one muna.
Let's find out.
Go.
I can find him.
Guys, I think alam ko na yung reason bakit naging makunat yung batok nung dati.
Nagban na.
Yeah.
Pero kasi pinix natin yung
Yeah, hindi ka na kasi naulit eh.
Get out!
Get out! Four items na lang pala.
Ako sa dalawa.
Kaya nga, sa akin dalawa eh. Ako rin eh.
Ako dito sa dalawa.
Ako dalawa rin dito.
Ako! Ako.
Okay.
So guys, alam niyo yung Coco Chewy Candy? Wala na, sige na sa akin lang yan.
Bukan mo.
Alam niyo yung Coco Chewy Candy? Kung alam niyo, oh my gosh, ang sarap na meron ako ng isang lagayan. thirty pieces, nabawasan ko na ng, ewan ko, kung ilan na nabawas.
Hmm, patay. Yun, okay na.
Mikasa Ackerman des. Two, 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 two na pala.
Yan guys, i-introduce namin yung ano, pangalan namin sa...
Siguro mo
Ito si Carta Blue character niya.
So, ako si Carla Blue bilang Mikasa Ackerman. Mikasa Ackerman des.
Hindi ako alam.
Ito, ako naman si Carta Black. Ang character sa A O T is Eren Yeager.
Hindi ko alam sa akin.
Car... Armin alert!
Ano sabihin mo? Ito guys, yung kay Carta na yellow na hiya sasabihin, kanya pala si Armin Arlert. Arlert.
Nag-post twenty-eight.
So yan guys, nagawa na lang kami.
Tanda mo sa... Tanda mo si Pochi.
Yung video ay sa thirty-five na lang.
Tanda mo...
Sabi, buntis ka.
Kaya tanda mo sa inyo.
<laughs> Oo.
Eran! Eran! Mango! Mango!
Tara na, ito tayo. Mission, mission. Ito kayo.
Bonus bonus ano?
Ito yung nakikita na dito.
Bubunot ako ng gear. Dami ko ng money. two hundred. two hundred, two thousand pala. Ito model.
Hindi, unbox ko.
Mga Dragon Breath.
I want Savage them, si Jar. So yan guys, may bonus video kagad kami. Post mo yung ano.
Wala ang ano, wala ang ng Ito.
Post mo.
thirty-one pala ako.
Kasi guys, papapost ko muna yung video kay Carna Blue. Pag ano kami ng bonus video.
Soon.
Ngayon.
Soon I was twenty years old.
And guys, soon magiging ano na pala ako. Ano? Magiging fifteen na ako soon.
fifteen na kayo.
And si Carrot na yellow magiging ten na. Ay si Carrot na yellow, ay, ay si Carrot na blue magiging ten na din.
Uy, ito.
Okay,
Siyempre, di namin drop yung kailan birthday namin, di ba?
No, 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 no.
oh my God, abaw!
No, there's no coffee here.
No kami kami gaan. Ito na guys, M M two ang kami nilalaro.
So guys, di nila ako hinintay.
Naglaro na! Ay, agad-agan! Agad-agan!
Ako na siya na ano.
Agad-agan! Agad-agan! Agad-agan!
Ang third namin ano dito, this level, ay highest level dito guys. Dito, ito yung pinakababa, si Card na blue, Card na blue, Card na blue, Card na black. Kasi four, ano, level four pa lang siya guys. Sobrang gamit niya, wala pa lang. Ano sa gamit?
So yan guys, malapit na may bakasyon. Baka araw-araw kami mag-upload.
No, napatay ako!
Ito sabi ko guys, baka araw-araw namin mag-upload. Hindi, malapit na yung bakasyon.
Sabihan mo na sa amin.
Siguro April sixteen magsimula namin mag-upload.
Hmm?
No, kasi sixteen yung ano namin eh.
Hmm?
Oh!
April fifteen, April twenty-five.
sixteen kami eh.
sixteen.
sixteen din ako.
Malay niya, di ako kasali sa recognition. Baka mas maaga. Imagine April twelve sa akin.
sixteen din kami eh. Weird.
Nakakaya ko, kaya ko yung
So yan guys, siguro, siguro hanggang April lang tayo. April sixteen or April twenty.
April, April.
April.
April Fools!
A- April lang siguro.
Oh!
sixteen or April twenty-six kami makapag-upload ng araw-araw.
Bye!
Start yun guys. Wait nyo lang yun.
April Fools! Honey, party, lady, party, party!
And sa, gagawin ko pa ng ano, page namin sa Facebook.
Ina!
Ano yun?
Sheriff! Sheriff, guys!
Ah.
Sheriff! No! Sheriff!
S O S kahit niya pag may post ang murder shell. Na, nas naman. Ano sana ako si Ice Wing?
Siyempre.
Sana na lang.
Nagabaan sa amin eh. Bibigay sa amin. Bigay lang daw.
Uy, yung kila ng ano, nob. Yung kulay puti na may box yung ano niya.
Yung yellow damit?
Oo.
Ay, ayun na! Dali mo, dali mo kami!
Alis ka dyan!
Ang dami na mamali ba? Ah, ah.
Ang galing niyo.
Wala pa tingnan ko gun mo? Gani ba yung gun mo?
Ah, ito.
Sino nakuha?
Yung sa akin nga yun, nabibigay siya kasi. Dalawang ano.
Hindi mo ako chinat noon.
Sorry. Sino yun?
Ito, tampo.
Yun.
Wala yung blue buhok!
Siya pala eh. Ay, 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 ito ba?
Kaya!
Ay, ito ba naman dito guys? Ay, ito ba?
Sino yan?
Sabi mo, sabi mo pag namatay ka, kukunin ko yung gun.
Ako, ano sheriff eh.
Sabihin mo pag namatay ka nga, ni, kukunin ko nga yung gun mo.
May iso ba't na? Hacker! Hacker!
Ha? Dugo naman yun, layo ko. O A, O A, O A.
Tapos scared ako.
Nabicha! Hi! Nani kaski? Chocominto!
Some jumper.
Hello, Mache! Hi! Nani kaski?
Patay ka na nga.
Ah? Patay ka na.
Cookie on the cream.
Ano na?
Na?
Nice kalbo girl.
Los! Tingin ako isang gamit. Na, ganyan ko gamit.
Pwede ako gamit.
Bigyan ko ito, bigyan ko na pwede ko. I'll give you. Ano ba gamit ko? I'll give you the waves knife.
Balik yan.
Ay, wag pala wave. I give you robot knife, jellyfish knife, and stick, ano, starfish gun. Wait lang, ikaw muna. Dito pa. Wala? Ay, nga pala, dapat level five ka.
Sorry mo ayan.
Kahit na yellow.
Isa.
Tingin naman akong gamit.
Sige, wala.
Tingin gamit. Sino yun? Ba't may Ayun lang?
Floral, floral. Ano ka?
Oh, gold ako.
May sa taas ko.
Red?
Ayan.
Wala niya na nakuha ko.
Thank you.
No.
Wala. Wala. Wala.
Oy, huwag isang buo.
Wala.
Akin na nga, ayun kasi. Kung ano yung chef ko, ah.
Wala.
Oy, oy, oy. Ha?
Yung hacker talaga.
Wabes. Eh, guys, guys. Tinig tayo, tinig. Ay, ano ba? Babayo na. Siya pa yung ano, sheriff eh.
Ay.
May kulit siya, ano, ano,
<laughs>
Huwag niyo ako yung gun ha. Huwag na. Itapaw ko na ng gun.
Pinapaliw, patayin ko muna, patayin ko muna iba.
Excuse me?
Uy, may hacker! Yung maliit!
Kaya nga.
Ano patay ko?
Babalik ulit yan.
Yan na lang yung tao.
Yan na lang.
Tayo dalawa?
Hmm.
Game na.
Come on, girl, come on.
Ay, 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 ay,
Oo!
Iwan.
Wala, wala pa.
Maglaro ko. Bakit? Split ako!
Yun guys, malapit na mag-level five.
Huh? No minutes pa. No minutes pa.
Ako na eh! two hundred na, level
Sir, about fifty.
Sige guys, fifty minutes na na.
level level two hundred pa lang ako. Plus. Pababa na kayo. Pangalawa ako eh.
Ba't mo ako yung point player?
Oh, yun eh.
Pala ako hindi oink oink.
Ano? Sheriff.
Ayun sa'yo.
Sent.
Ano?
Bakit yung murderer?
Ang mga ibon, ang lumilipa.
Hinahanap, hinahabol ako!
Mga ibon, lumilipa.
Yung hacker! Yung hacker!
Hala, hala, hala.
Matay, yung kuya ko.
Ano? Ang dami!
Nakakakuha.
Sana all, ano, sana all.
Bakit?
Pero, pero isa lang yan, isa lang ganyan, ganyan.
Ano yan?
Ganyan.
Hmm, love lang.
Sana all!
Mali mo lahat talaga. Mali mo, hindi lang.
Eh, no.
Oo, mali mo lang.
Oh, hindi. Lag. Tsaka pag lag, pag lag, pag yan lag, yan yan may times dyan.
May may salta ako.
Hmm? Ako naman eh. At tatay yan, ano, ano. May baby Santa ako dito. Nice helmet. Haba talaga kayo. Balbas, kulay puti. Times no. Dali lang sa
So yun guys, sikat na bagay sa buraot.
Bye, lang.
Ay, si! Si! Wala kayo dito. Wala. Wala kayo dyan. Wala kayo dyan. Magkano siya?
Oo, oo, oo.
Pag ito, yung shirt ko. Wala. Pag shirt ko, pangit yung dala.
No?
Si, si ano lang to? Si card na green, si card na pink, si card na lang. Kasi si green, pink, at yellow.
Aron!
Oh, hindi mo masakit.
Walang black.
Oh, event niya.
Ay, era, era, era.
Ay, oh yeah! Again, again!
Ay, nice.
Again! Ay, sige, naman ako.
Meron na siya, ano?
Lagi mo! Hindi lang yan!
Try mo.
Mami Oni.
Ay, isa pa.
Oh my God! Ano ito na?
Yan, doon sa taas. Oh.
Balik! Balik!
Balik ng isa.
Gagi! Yes! Bumaba Ginalay mo ba yung dede? Ginalay mo sa pet, yung bandede.
Hey, apil, apil.
Ay, lang, hindi mo dyan, double No, hindi ka boy.
Boom, nawala. Boom, sira. Yung bao.
Innocent.
Ay, iba na.
Hindi man tayo.
Huwag mo na papatayin.
But if you kill me, I don't kill you. Parang ano to? Wait lang, parang ano to? Parang deja vu to. Ano to, deja vu?
Sige, may bumabaril.
Sino?
Ay, hindi, wait lang. Parang ulit to, te. Ay, parang deja vu nga to, sabi.
No.
Parang ito sa ano eh, laro. Ito, itong nagain to. Ito naman sa laro. Yung sa kanto, naginip ba yun? Basta. Deja vu. May namatay dito.
Pinatay ko.
May namatay dito, guys. Ano kaya yun?
Ay, saya, mo.
Ang nakalimutan.
Ay, yung gun! Wait lang yung gun. Wala na.
Kunin mo na, mamaya muna.
Oo, mamaya na. Baka patayin mo ako.
Hindi ako. If you kill me, ang mo. Ay!
Lumayo ka sa may, sa may walang gun.
Ako to ah. Sa living room.
Here you go, baby. Ay!
Teka, ayakin mo na ako saglit eh.
Pag, ito, pag ako dumaan dyan, ako napatay kita. Sino na lang?
Tignan mo kayo, hindi ko
Duha ka tsaka ano, tayo, tatlo.
Mm-mm.
Hindi ko nakikita. Wala ba yung teammate eh.
Nasaan yung hacker na yun?
Hindi tayo. Oo, tayo. Nalima ako. Nalima ako.
Choco milk pa. Mm.
Babaril mo.
Umutot sa'yo.
Mahulog ng bot. Lumilipad.
Wala niya, atay.
Hindi alam ko na, hindi na may hacker, hindi ko pa napapatay yun.
Baka sa ano, sa taas.
Taas.
Sa void.
Baka. A, B, C, D, E, F, gun. One, two, So yun guys, wala kami ginagawa. Gala-gala lang kami.
Full stop.
Wala na nang bitbit. Wala na, ilang seconds na napapatay patayan tayo.
Oh, ano, patay na.
One. Straight na dito sa straight line. One. Uy, doon ka muna. Uy, ka doon.
Ay, <laughs> hindi may nanonood oh.
Era, bang ka. One, two, three, go.
Siguro five na. Pero parang,
Ay, shit, namatay ako. Nasa ako sa lamesa.
Tara.
okay, tara. Okay, tara. Okay.
Wala na, ten seconds na lang.
Wala na, wala kasi, meron pa tayong tao.
Ah! No, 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 no. Papatayin ko to.
Wala na, wala na, wala na.
Patay, magpatay na isa.
Hmm?
Patay, papatay na isa. Eh, level five na ako.
Nung ten pa yan.
Five lang.
Ha? Parang bacon trade.
Five, ten!
O, di ba pwede?
O, di ba? ten kasi, level ten kasi parang.
Hey, catch! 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 Hey, catch!
Hey, hello.
Catch! I said catch.
Wala ko dyan, di ba?
Wala lang.
Wala ka
Ay, may ganito ka ba?
Wala nga eh.
wala ka ganyan.
Wala pa eh.
Ay, ba kami may ganito?
Ito lang meron ako.
Ano yan?
Santa Claus.
Yan, meron ganyan.
Ba't ba't kayo may Santa Claus? Wala.
Meron. Nga, nga, nga. Aray!
Sheriff!
Mamunda ka sa akin. It's your time to die, girl.
Okay, mamaya muna. Mamaya muna. Patay muna.
Oy, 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 oy.
Oh.
Ba?
Patay mo muna iba. Tawag mo.
Oy, oy, oy.
Umalag na ah. And fix your aim to.
Ah.
Girl.
<laughs> Pagtas na ano na rin natin. Ito ba?
Hey, what's up, girl?
Mag-M M muna tayo habang nag-ano.
Survive the killer naman next. Oy! Oy!
Okay!
Oy, patak na! Ito, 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 lapit, lapit mo nga.
Malayo ko tayo. Buwa mo. Dito ba kasi? Hindi ba tayo? Hey, girls.
Hello, sweetheart! Yung ay, ayos yung knife mo pero ano?
Buwa ko.
Hoy, hoy, wala pa!
Wala na. Meron pa yung may sakay ng bacon. Hey, Barbara.
Wala naman yung Santa, Santa Claus. Santa Claus eh.
Meron ka. Hindi mo tinitignan.
Wala. Wala, oh.
Wala may wala dyan. Sana kasi sa inventory mo, hindi sa ano, sa emotes.
Kaya nga, tinignan ko na yun. Sa emotes nga daw.
Ayan. One v one natin.
Wait lang! Ay, hindi pa pala.
One v one.
Antay ka, wait. Wait lang, distance muna, distance. Distance nga ni.
Oy, papadami ako dyan. Kumukha ko pera dito.
Gusto ko ka lang ipon muna. Abangan mo pa napatay ako, ha?
Oo. Ilang ilang pera pa second?
one minute and thirty-nine seconds.
Ay, ay, eh! Oh, wala, pero nag-ayos pa ako ng...
Ano na guys? Nagpapatok na nga ng knife eh.
Kaya nga!
Saan ba?
Nanglag ko nga kasi! Pinipindot ko ginagawa ginagawa ko.
Okay, gawin ulit natin para matawa to. Gawin ulit natin para gusto matawa to eh. Ba't ako, ako pa rin kayo tumatawa.
Good boy.
Ulululu. Head bump, head bump. Iran, head bump, head bump. Head bump. Head bump, head bump, head bump.
Ah! High five, high five.
Ah.
Bless, bless. Bless, high five, bless. Oh, bless.
Pwede na mag-bless, bless.
Sheriff! Ano na?
Sino na lang ako
Ako yung isang tayo.
Wag muna pa, magtago muna kayong dalawa.
Sama, masan ko kayo ako. Don't mind me.
Tago. May bang sa higaan sa taas. Sa ano, get out, girl, get out.
De, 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 de.
Get out!
Meron dito sa katabi ko, ito. Help, help, help. What are you doing, bro? What are you trying to kill this bacon here? Kill this bacon! It's, it's following me! Oh my God, what do you
Crush ka niya ata.
Sige, galing ko ako dito.
Di ba? Wait!
Tutik na ako!
Kasi ako ito, kasi kailangan.
Nagigil ako. Nandun din ako muna na yan. What's wrong with me, bro?
I'm dancing. I'm killing it.
Huwag ako gano'n niya! Tinatog siya!
Tingnan muna natin yung mga position nila, okay? Tingnan mo, tingnan muna natin mga position.
Ay, ba't siya? Yung bacon.
Yung bacon.
Balmond!
Yung bacon.
Bilis siya, ito isa. Malapit sa may bacon na pinatay mo din. Di pa siya.
Wala pa patay ko isang kambal nito.
Bacon girl. Bacon, bacon girl. Siya, bulag siya, bulag.
Ay, napatay ko.
Gumagalit ah. Wala.
Yung na ba?
Wala, tingnan muna natin ang ano, mga position.
Ito ah.
Night, good, good night, good night. <laughs> Uwi na ko tulog.
Diba?
Hindi pa tayo kayo.
Wala, gusto ko tingnan mga position.
Bro, remember?
Ah, di ba tira, tira na tira, ganyan. Tandaan mo yung mga yung nakagantong position.
Oo. Tagal.
Wala, last na to. Lagi na natin position.
Sino?
Wow, ang galing mo! Flexible mo, nag-split.
Sino? Sino? Sino na?
Tagal.
Wala, magpapatayo na kami.
Tagal.
Patayo na!
Yan lang, may aim ko ba?
<laughs> Kumakain ka ba ice cream?
Yeah. Ay!
<laughs> I like my suit.
Uy, seven seconds na lang.
Three!
Stop jump.
I want to jump.
Oh my God.
Ito, ito, wala kang throw.
Hmm?
Wala kang throw.
Give your aim.
Wala na, talon.
Ano?
Grammar?
Ano?
Kasi!
Ito.
Tayo ka
Ako kasi position position eh.
Yo! Isang minuto pa kanina.
Ay!
Ito naman yung M M two!
Ang
Ito siya oh! Ito pala siya eh! Ito pala siya eh!
Hingi ako ng galit!
Ito Ito mo pala sa akin dyan!
Baka may galit ka pa!
Ito tingnan ko pala yun! Ito pala ako stranger!
Come on, girl. Level, level six na ako.
What if naging friend ka?
Go, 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 go.
Ayan. One more levels.
Ilan ka na?
Ay, lang ano na.
Go, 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 Kasama siya guys, si Bacon na ano lang.
Minute.
fifty-one.
Guys, one hour na namin.
So.
Check!
<laughs> Ikaw din, strict ka din.
Three.
Ayoko talaga mag ano. <laughs> Jump here, jump here.
Masisi ano?
Jump here, jump there, jump there, jump here, jump here, jump there.
Masisi ano? Ito, diba? Hindi mo na yan.
Uy, pera.
Ano man, gupok gupok?
Okay.
Gupok kayo!
What's up, girl? What's up?
Ah, doon pa. Kala ko kaya ano.
What's up, girl? Huwag naman sa taas eh.
Sige, no.
Getchy, getchy, yeah, yeah,
Tira ko.
Girl.
ay, ay, ay.
Tira mo kami tatlo dito, ah.
Hmm?
Tira mo kami tatlo. Tagal, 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 tagal.
Pala yan eh. Pumunta sa akin. Ako yung kalbo eh.
Yung multo nakasilip sa bintana.
Ang pera. Lalo ko yung pera.
I see you.
Tapos na?
Di ba?
Sige, na pala.
Ay.
Sige, patayin na to, bien, please.
Gosh.
Can I kill you? Can I kill you? Please. Patayin kita.
Sino ba?
Please. Patayin kita.
Vampire.
Papakulit papakulit kita. Papakulit ulit.
Yung papatay mo na nga alam, nagpapaalam ka pa.
<laughs> Nagpaalam ba ako kanina?
Papakolektahan ko muna siya ng...
Ay, pasok kami dalawa dito.
Saan?
Papakolektahin ko muna siya ng...
Dito.
Oh, ilaw yan eh.
Pasok kayo.
Pakolektahin mo muna yung ano, ano. Pera mo.
Pasok kayo, say, pasok ka. Era, pasok ka.
Alam ko, tutulog yan eh. Meow! Meow!
Diyan ka pasok dyan!
Dito ka sa kabila, sa pinto.
Nagsabi sabi sa kimmer. Kimmers. Di, wala ba yan?
Magpatay ka na!
Hindi, si ano ba eh? Papapukul ko muna yung ano niya.
Uy, ilang minutes na?
Papapukul ko muna yung ano niya.
Ilang minutes na nga?
One minute na lang.
Bro. Saan yan? Papapukul ko muna.
Dalian mo, babarilin na kita.
Wait lang, si ano? Kunti na lang, mamamatay na to.
Wow, girl, you're so flexible.
Ano siya? Ito na.
Good night.
Good night, girly. Good night.
Dito lang ako sa T V.
Saan, saan ka na?
Ito na, hindi ba?
Bilisan nyo lang, oh. Ilang minuto na lang.
Hey, what's up, girl?
Ano, tropa lang ako, madamay ako dyan, ha.
Ang gabi mo.
Ay, meron pa isa!
Ilang minute, ilang minute.
Huwag muna.
thirty seconds. Ay, ay!
Ilan?
Babarilin kita.
Get out. Going to shy. Hello!
Asan, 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 asan? Wait lang, oy, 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 baka.
Oy, oy.
Where's the gun?
Sapot
Hindi ba tayo?
Wait lang, wait lang, wait lang.
ko, nagkakape.
Wait lang, ah. One, go.
Payaya!
Ayun.
Picture ima! Uy, akit sa hagdan, oh. Akit sa hagdan, oh. <laughs> Sa lapira, ano?
Bakit?
<laughs> No, innocent wins.
Ganun tayo na, ano?
Victory! Victory! Ako nga nakakita victory! Innocent win.
Ha?
I'm level seven na.
Uh,
Wala.
Level seven, level seven.
Yan. Wala naman yan. Wala naman yan.
sabi ka na? Bilis ah.
Sabi nga, hindi ko na
Uy, dito tayo sa bio. Dito tayo sa Biolab. Sa Biolab tayo, guys. Biolab.
Hindi siya.
Uy, Biolab tayo ah.
Ano ba kanir? Sige, sige, sige.
Wow, I love, I love your head, panot. Sige.
Uy, Ashton Yuri!
Mga.
No.
No, uh, yes, Ashton, no, you.
Dalawa. Dalawa.
Yes, Ashton, yes, Andres. No, innocent.
Wala pa ako dyan. Wala pa ako dyan. Wala pa ako dyan.
Oh, back set.
Wala ako dyan.
Nandito ka.
Wala ako.
Nag-disconnect ka.
Ha?
Disconnect.
Ay, dalawa kami dito. Naligang mo.
Oy.
Um, guys.
Sige ko na balik mo ka kanina.
I don't want, I don't want.
Ako na lang ang control.
Kala ko mistake siya gusto sa gusto sa akin. Ikaw lang, ikaw lang pala.
Patay kita, Bien.
Boom siya, kala, kala, boom siya.
Ikaw ba ito kasunod ko?
Oh, kaya. Hindi pa siya yan. Sa loob siya. Sa loob siya.
Di ba ito si Bien?
Hindi, sa loob siya. Hindi nga, hindi siya sa loob siya.
Di siya to, sure.
Hindi nga siya yan.
Kaya ako godly.
Sino? Sino?
Sino ba may godly dito? Papay mo.
Sino kaya to? Isang ano, isang hindi ka.
Ito yan, si Bien yan.
Oh, yan. Hindi, hindi. Oh, yan, yan. Sa labas na siya. Sabi ko.
Tinatrade kita.
Oh, wala akong ano. Wala akong godly.
Saan ba sila?
Akong godly.
Kahit ano lang, kahit ganun lang, sword lang. Mm.
Kung yan tao dito. Wala. Pero wala. Hey, carrot.
No.
Turtle.
No.
Ano, wala na akong
Kulay pink dapat.
Saan sila?
combat.
I mean pink yung nasa name.
Ha?
Pink, dapat yung nasa name.
Nakapit dito eh.
Asan yung mga tao dito?
I mean like godly, purple is, purple is.
Bro! Ha?
Ikaw ba yan, Bien?
Wala nga eh!
Ha?
Okay, this and this.
No, galing na nga sa akin yan
Ito ka ba yung nakakulay down?
Oo.
eh! Huwag na.
Nakakulay down pa ba?
Hindi ko ito magagamit eh.
Hindi.
Dito ako gagawin ko sa'yo.
Ilang minutes?
six hundred five. Hindi ko alam. Ala! Ala!
Uy, sige, tabi ka dyan! Sayang natakot sa isa.
Lalim na, lag ko na naman.
Ginagawa nito na yun pag nanapak.
It means he's out. He's angry.
Alam, alam ko kung sino yung sheriff. Yung baba, si ano, Ashton Yuri.
Hindi yan. Sa loob siya, papatayin niya. Galing mo. Yung ano kanina, yung black, black girl, yung black,
Okay, na ko yung iba!
Kap ko muna.
black, sa loob ng black boy.
Oy, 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 kung subukan, sira buhay mo.
Patayin mo muna lahat.
Kaya ko mag-tablet mo, tignan mo naman ang mga pinito.
Kunin mo na nga.
What, what happened?
Manira na? Game over na?
Bilis.
Victoria.
Happy victory!
Para na black.
And we are the Carrot Squad!
And we are the Carrot Squad!
Edit time.